Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, muli na namang umatake sa mga proxy ng Iran. Dalawang mataas na lider ng Kataib Hezbollah itinumba ng US Central Command sa pamamagitan ng isang airstrike. Ito ang patunay na hindi pa tapos rumesbak ang Amerika sa mga kalaban. Eto pa, mukhang all-in na si Uncle Sam, B-2 Spirit, isang heavy bombers ng US Air Force, lilipad patungong Europa. Naku, Iran at ibang mga grupo nito na patuloy na naghahasik ng kasamaan, matakot na kayo dahil ang eroplanong mandirigma na ito ng Amerika ay kayang maglunsad ng nuclear weapon ng mabilis saan man sa mundo. Usap-usapan ngayon sa mainstream media ang pagbili ng Pilipinas ng submarine. Hindi lamang isa, kundi hanggang tatlo pa. Kinumpirma rin ng Philippine Navy na kayang mag-operate ng submarine sa West Philippine Sea. Amerika, ipinakita ang aktual na video ng paglunsad ng mga B-1B bombers sa unang paglusob nito sa mga proxy ng Iran sa Iraq at Syria. Naku po, Amerika, muli na namang naglunsad ng panibagong pag-atake sa gitnang silangan. Ito yung patotoo ng Estados Unidos na hindi pa sila tapos umatake sa mga proxy ng Iran na responsable sa pag-atake sa mga base militar nito sa Iraq, Syria at Jordan at pagkasawi ng tatlong sundalong Amerikano. Ngayong 7 ng Pebrero sa Amerika, inihayag ng US Central Command na naglunsad ng tinatawag na unilateral airstrike sa Iraq bilang tugon sa pag-atake sa mga miyembro ng US Forces. Kinumpirma din ng US Central Command na ang kanilang target ay ang Kataib Hezbollah Commander na itinuturong mastermind sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga pag-atake sa mga sundalo ng Amerika sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Dagdag pa dito, kumpirmado na dalawa sa mga matataas na lider ng Iran-backed militia, ang Kataib Hezbollah, ang nasawi sa airstrike sa Baghdad, Iraq. Gumamit ang US Forces ng MQ-9 Reaper, isang attack drone kung saan armado ito ng AGM-114R9X Hellfire Missile. Ang AGM-114-9X Hellfire Missile ay isa sa mga alas ng Amerika na ginagamit upang wasakin ang mga tangke, mga istruktura, bunkers at maging helicopters. Naiulat din na kayang sirain ng AGM-114 Hellfire Missile ang kahit anong uri o klase man ng mga tangke ngayong 21st century. Isa sa anim na blade ng Hellfire Missile ay natagpuan mismo sa lugar kung saan nangyari ang nasabing pag-airstrike. Iniulat naman na walang sibilyang nadamay sa drone strike na inilunsad ng Amerika. Muli na namang iginiit ng US Central Command, and I quote, "We will not hesitate to hold responsible all those who threaten our forces' safety," unquote. Ganito kadelikado, mga kabayan, maging kalaban ang Estados Unidos dahil kahit saan ka man magtago, kayang-kaya ka pa rin nilang hanapin at pananagutin sa mga kasalanang inyong ginawa. Pabor ba kayo, mga kabayan, sa patuloy na defensive strike ng Amerika laban sa mga proxy ng Iran? Eto pa, Amerika, mas pinalakas pa ang kanilang depensa at opensa sa Europa at maging sa gitnang silangan.
B-2 Spirit Heavy Bombers ng US Air Force lilipad patungong Europa. Ito na yung sagot ni President Biden sa mga nagsasabing duwag at takot daw ang Amerika sa Iran, Russia o maging sa China. Alam niyo ba, mga kabayan, na ang B-2 Spirit ay isa sa tinatawag na multi-role bomber dahil kaya nitong maglunsad ng conventional at maging nuclear na mga bomba? Ang B-2 bomber ay kayang maglunsad ng napakalakas na firepower ng mabilis saan man sa mundo. Dagdag pa dito, ang B-2 Spirit Bomber ay isang stealth aircraft na kayang pasukin kahit ang pinakasopistikadong depensa ng kalaban. Ang kakayahan nitong makalusot sa mga air defense system at maglunsad ng opensiba ay isang malaking kalamangan upang supilin o pigilan ang anumang banta mula sa kalaban sa 21st century. Kaya ang pag-deploy ng Amerika ng B-2 Spirit Heavy Bomber sa Europa ay maituturing na isang malaking babala sa Iran, sa mga proxy nito at sa ibang bansa na naghahasik ng kasamaan sa mundo. Sa ibang balita naman, good news, mga kabayan, hindi lamang isa o dalawang submarine ang tinatarget ng Pilipinas ngayon. Posibleng aabot pa sa tatlong submarine ang makukuha ng Philippine Navy sa programa nitong Re-Horizon 3 ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa katunayan, kahit mga international mainstream media ay iniulat na kinumpirma ng Pilipinas ang pagkuha nito ng mga submarino. Nang tinanong naman ng mga reporter kung kaya bang mag-operate ng submarine sa West Philippine Sea bilang isa sa mga game changer na military assets ng Pilipinas para sa pagpapatrol o isang sorpresang pag-atake kung kinakailangan para protektahan ang ating mga nasasakupan at teritoryo, kinumpirma ng Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad na kayang mag-operate ng mga submarine sa West Philippine Sea. Sa katunayan, hindi lamang nakadesign sa West Philippine Sea ang pagpapalakas ng puwersa at depensa ng hukbong dagat ng Pilipinas, kundi sa buong bansa. Ipinakita naman ng Amerika ang aktwal na video ng paglunsad ng mga B-1B bombers sa unang paglusob nito sa mga proxy ng Iran sa Iraq at Syria. Aktwal na video, panoorin!
Aircrew go, no go. How are we looking?
Propulsion 1, everyone is all green.
Second copy of the weather brief for anybody.
Okay, give you guys a couple minutes to take a look, make sure you got the paper for both stations, and Ellsworth owns the call at that point as to whether or not you'll push to Ellsworth or go to Dyess.